Parang gulat na gulat ka. Nung nag-propose ako dati, tinanggap mo to. Tinanggal mo lang nung naghiwalay tayo.
I'm sorry, Earl. Hindi ko matatanggap yun. Masyado akong nabibilisan sa lahat ng mga nangyari. Hanggang ngayon, nahihiya pa rin ako na nakikitulog ako sa bahay mo. Hindi rin ako komportable na magkatabi tayong natutulog. At ngayon, hindi ko maisip na napakakasalan kita. I'm so sorry, Earl. Earl?
Bakit ba lagi mo akong ginaganito? Lagi mo akong pinapaghintay. Lagi mo akong pinapaasa.
Earl, hindi naman kasi basta-basta yung hinihiling mo. Lalo na ngayon na marami pang hindi malinaw sa akin pagdating sa relasyon natin.
Ang sabihin mo lang, tinatanggihan mo ako dahil hindi mo ako mahal! Akala mo ba hindi ko napapansin? Ha? Tuwing nilalambing kita, lagi kang nagpapalusot. Tuwing tinititigan kita, tuwing tinitingnan kita, umiiwas ka na parang diring-diri ka sa akin.
Earl, Earl, bitawan mo ko. Earl, nasasaktan ako.
Aminin mo na lang na tinatanggihan mo ako, ayaw mo akong pakasalan dahil hindi mo ako mahal!
Earl, bitawan mo ko. Parang awa mo na nasasaktan ako.
Sir!
Parang awa mo na bitawan mo ko.
Sir, tama na yan, sir. Sir, tama na yan, sir.
Galit! Ha? Halika.
Mana, pasok niyo naman, pasok niyo naman.